Looking at me like you want my man.
Sa boyfriend
Nasakit talaga ako.
ang isang Alyssa Valdez?
Sa, salmon, salmon. Hindi, salmon.
Magandang araw sa inyong lahat mga Lodi. Ating pag-uusapan today ang mga nalilink kay Alyssa Valdez na mga lalaki. Kamakailan lang ay nasaksihan natin ang makulay na love story ni Alyssa Valdez at Kiefer Ravena. twenty sixteen pa nang nabalitaan na may special na relasyon at namamagitan sa dalawang dating Ateneo Blue Eagles at Ateneo Lady Eagles star na sina Alyssa Valdez at Kiefer Ravena. Maganda at makulay ang samahan ng dalawang mag-couple na ito na tumagal ng halos isang dekada. Nang pumasok si Alyssa Valdez sa P B B House noong nakaraang taon ay may mga rumor na lumalabas na naghihiwalay na daw ang dalawang magkasintahang ito. Humina daw at lumamya ang kanilang relasyon nang nagdesisyon si Kiefer Ravena na mang-ibang bansa at umalis sa P B A. Dahil gusto ni Kiefer Ravena na mag-focus sa kanyang career sa Japan B-League. Si Alyssa Valdez din ay nag-focus sa kanyang career bilang isang professional volleyball player kaya humina ang kanilang communication sa kanilang mga busy schedule kaya daw nagdesisyon na si Kiefer Ravena at Alyssa Valdez na mag-break na lang daw muna noong nakaraang taon. Pero sa bagong mga lumabas na rumor na balita ay nalilink si Kiefer Ravena sa isang Kholeenortiz na isang model at flight attendant. Napakaganda ng nalilink kay Kiefer na former University of Santo Tomas alumni, samantalang si Alyssa Valdez ay nalilink sa isang Luigi Pumaren na anak ni Franz Pumaren na dating coach at ngayon ay isang congressman sa third District ng Quezon City. Good luck na lang sa mga career and love life ninyo mga idol Alyssa Valdez and Kiefer Ravena.